A Prince for Christmas. Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng buhay ni Emma sa maliit na bayan ng Aurora. Malayo sa kaginhawahan bilang may-ari ng isang kainan na hindi gaanong kumikita, ngunit nagsusumikap siya sa kabila nito. Responsable si Emma sa pag-aalaga sa kanyang nakababatang kapatid na si Alice mula nang pumanaw ang kanilang mga magulang. Sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap, determinado si Emma na panatilihin ang kanyang eatery at matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Gayunpaman, ang kasintahan ni Emma na si Todd ay hindi sumusuporta sa kanyang mga adhikain. Hindi nito sinasang-ayunan ang kanyang pagnanais na magpatuloy sa pagpapatakbo ng eatery, at ang kanilang relasyon ay nagiging sapilitan. Nang hindi sila magkasundo ay nagpasya si Emma na wakasan ang kanilang relasyon, ngunit tumanggi si Todd na tanggapin ang kanyang desisyon. Sa pakiramdam ng kabigatan at tila nag-iisa, ipinagtapat ni Emma kay Alice ang tungkol sa paghihiwalay noong gabing iyon. Sa pagpapatuloy ng pelikula, ipinakilala ang isa pang pangunahing tauhan na si Duncan. Siya ay isang prinsipe mula sa kaharian ng Belmont sa Europa. Si Duncan ay nag-eensayo sa kanyang mga kasanayan sa eskrima kasama ang kanyang butler na si Jeffrey, ngunit ang kanyang isipan ay nasa ibang lugar. Siya ay abala sa mga iniisip tungkol sa kanyang nalalapit na kasal sa isang marangal na prinsesa na nagngangalang Isabel. Ang magaganap na kasalan ay inayos lamang ng kanyang mga magulang na hari at reyna ng Belmont. Hindi inaabangan ni Duncan ang kasal at hindi rin siya nakakaramdam ng anumang pagmamahal para kay Isabel. Pakiramdam niya ay nakulong siya sa mga expectation na ibinigay sa kanya bilang miyembro ng maharlikang pamilya. Siya ay nagnanais na maging malayang gumawa ng sarili niyang mga pagpapasya. Sa hapunan, sinabi ni Duncan sa kanyang mga magulang na ayaw niyang pakasalan si Isabel, ngunit iginiit ng kanyang ina na si Reyna Ariana na kailangan niyang ituloy ang kasal. Habang ang mga paghahanda ay isinasagawa ay hindi na mababago ang isip ni Reyna Ariana. Sa kabila nito ay naiintindihan ng amang hari ang kanyang nararamdaman. Sa parehong gabi ay nagpasya si Duncan na tumakas mula sa bahay. Kinabukasan, habang nag-aalmusal si Emma ay nagmungkahi si Alice na bumili sila ng Christmas tree para sa darating na holiday. Sa nakalipas na 4 na taon ay hindi sila nagdiwang ng Pasko na may Christmas tree, at pakiramdam ni Alice ay oras na para baguhin ang tradisyong iyon. Gayunpaman, tinanggihan ni Emma ang kanyang ideya dahil hindi pa rin niya matanggap ang pagkamatay ng kanilang mga magulang. Ang kanilang mga magulang ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan habang pauwi mula sa pagbili ng Christmas tree. Dahil sa insidente ay natrauma si Emma hanggang sa punto na hindi niya kayang tiisin na makakita ng Christmas tree sa bahay na iyon.
Sa kabilang banda, natuklasan ni Jeffrey na umalis si Duncan at iniulat ito sa hari. Sa una ay hindi nababahala ang hari sa pag-aakalang kailangan lang ni Duncan ng ilang oras sa kanyang sarili bago ang kanyang kasal. Ngunit habang lumilipas ang oras at hindi nagpaparamdam ang prinsipe, siya ay nababalisa at determinadong mahanap ang kanyang nawawalang anak. Inutusan ng hari si Jeffrey na libutin ang kanayunan at ibalik siya sa palasyo. Si Duncan ay nalulula sa pressure ng nalalapit niyang kasal. Nagpasyang tumakas papunta sa tahimik na bayan ng Aurora. Pinalitan niya ang kanyang pagkakakilanlan at tinawag ang kanyang sarili bilang David, at nagsimula ng bagong buhay doon na umaasang makalimutan ang mga problema niya. Isang araw, habang naglalakad sa bayan si Duncan ay napadpad sina Emma at Alice na abala sa pagtitinda ng mga bulaklak bilang paghahanda para sa Pasko. Sa sandaling pagmasdan niya si Emma ay naramdaman niyang tila umiibig na siya. Hindi niya pinalagpas ang pagkakataong makausap ang dalaga. Nilapitan niya ang magkapatid at inalok na bumili ng kanilang mga bulaklak. Nang maglaon sa araw na iyon, habang si Emma ay nagsisikap na panatilihing bukas ang kanyang eatery, muling dumating si Todd upang kumbinsihin siya na magpakasal sa kanya. Desperado si Todd na bawiin siya at nakikiusap sa kanya na pag-isipang muli ang kanilang relasyon, ngunit si Emma ay nananatili sa kanyang pasya. Batid niyang kailangan niyang tumuon sa kanyang kainan at sa pag-aalaga sa kanyang kapatid, at si Todd ay hindi ang tamang tao upang suportahan siya sa mga hamon na ito. Nang umalis si Todd, pumasok si Duncan sa eatery para maghanap ng makakain. Gayunpaman, mas interesado siyang makilala si Emma at ipinakilala ang kanyang sarili bilang si David. Si Emma na hindi pa rin batid na si Duncan ay isang mayamang prinsipe ay nanatiling palakaibigan at nag-aalok na tulungan siya kung may kailangan siya habang nasa bayan. Nang humingi si Duncan ng mga rekomendasyon para sa bahay panuluyan, nagmungkahi si Emma ng ilang lugar na sa tingin niya ay angkop para sa kanya. Matapos masiyahan si Duncan sa kanyang tanghalian, tumungo siya sa bahay panuluyan na inirerekomenda ni Emma. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na itago ang kanyang pagkakakilanlan, nakilala siya ng innkeeper na si Nancy bilang prinsipe ng Belmont. Gayunpaman, nagpasya si Nancy na itago ang lihim ng prinsipe. Pagkaraan ng araw na iyon, umuwi si Emma sa bahay at nakahanap ng dalawang liham na naghihintay para sa kanya. Ang unang liham ay naglalaman ng magandang balita na si Alice ay tinanggap sa isang nangungunang unibersidad na pumupuno kay Emma ng kaligayahan at pagmamalaki. Gayunpaman, ang kanyang pananabik ay biglang naglaho nang nabasa ang pangalawang liham. Ito ay isang overdue bill na hindi niya kayang bayaran sa sandaling iyon. Pagsapit ng umaga, mas nangibabaw ang pagkamausisa ni Nancy. At nang bumaba si Duncan mula sa kanyang silid, hindi niya sinasadyang tinawag ito bilang Prinsipe Duncan na ikinagulat niya.
Gayunpaman, agad na tiniyak sa kanya ni Nancy na wala siyang intensyon na ibunyag ang kanyang tunay na pagkatao sa sino man dahil nangako siyang itago ang kanyang lihim. Pagkatapos ay binisita ni Duncan ang eatery at natutuwa si Alice na makita siya. Nagtataka si Duncan kung nasaan si Emma, hanggang sa nalaman niya na si Emma ay wala sa mode na pumunta sa kainan sa araw na iyon. Orihinal na plano ni Duncan na pumunta sa Manhattan sa ilang kadahilanan. Gayunpaman, habang naglalakad siya patungo sa istasyon ng tren ay napansin niyang binibisita ni Emma ang libingan ng kanyang mga magulang. Nagbago ang mga plano ni Duncan sa sandaling iyon nang naramdaman niyang kailangan ni Emma ng kasama at nagpasyang manatili sa halip na sumakay ng tren. Maghapong magkasama sina Duncan at Emma na nagkukwentuhan at nag-e-enjoy sa isa't isa. Pumunta sila sa malapit na restaurant para mananghalian, kung saan ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-uusap ng matagal. Si Duncan ay sobrang abala sa pakikipag-usap kaya nakaligtaan niya ang kanyang tren papuntang Manhattan. Pagsapit ng gabi, natagpuan ni Nancy si Duncan habang tinitingnan ang mga larawang kinunan niya kasama si Emma noong araw na iyon. Napansin niyang tila interesado si Duncan kay Emma kaya't nagpasyang sabihin sa kanya ang tungkol sa nakaraan ni Emma, kabilang ang malungkot na pagkawala ng kanyang mga magulang. Habang isinasalaysay ni Nancy ang kwento ay lalong namangha si Duncan sa lakas at katatagan ni Emma. Hinahangaan ang dalaga kung paano niya nasuportahan ang kanyang sarili at ang kanyang kapatid sa lahat ng mga sandaling ito. Kasabay nito, nagpasya si Emma na ibenta ang kanyang eatery. Napagtanto niya na ang pagbebenta nito ay ang tanging natitirang paraan para sa kanya. Matagal na siyang nagsusumikap upang kumita ng pera para sa matrikula ni Alice at ang pang-araw-araw na gastusin. Ang pagbenta sa eatery ay tila ang tanging solusyon. Ito ay isang mahirap na desisyon ngunit batid ni Emma na kailangan niyang gawin ito para sa kapakanan nila ng kanyang kapatid. Samantala, si Jeffrey ay nakabuntot kay Duncan nitong mga nakaraang araw at iniuulat ang bawat kilos ng prinsipe sa hari. Nang ibalita niya na si Duncan ay lumalapit sa isang babae, hindi nagalit ang hari. Sa halip ay hinimok niya ang kanyang anak na ituloy ang sinumang gusto niya kahit na ito ay isang lihim sa reyna. Kinabukasan, maagang nagising si Duncan. Siya ay nakakaramdam ng sigla at pananabik. Iniisip niya si Emma at kung paano ito tutulungan sa kanyang problema. Nagpasya siyang bisitahin ang kanyang eatery sa pag-asang makikita siya doon. Pagdating niya doon ay nadatnan niya si Emma na tila napagod. Nilapitan niya ito upang kumustahin, at sinabi sa kanya ni Emma na iniisip niyang ibenta ang kanyang eatery na pamana ng kanyang ama dahil kailangan niya ng pera para suportahan ang kanyang sarili at ang tuition ng kanyang kapatid. Nagulat at nalungkot si Duncan nang marinig kung gaano kahalaga ang eatery para kay Emma, at kung gaano siya nagsikap na panatilihin itong tumatakbo. Sa halip na sumuko, iminungkahi ni Duncan na gumawa sila ng bagong menu para makaakit ng mas maraming customer.
Tila hindi lang si Emma ang nahaharap sa mahirap na sitwasyon. Dahil ang isa sa mga empleyado ng eatery na si Max ay nagbabahagi ng kanyang pangarap na mag-aral ng culinary arts, ngunit hindi siya sigurado kung makakapasa siya sa entrance exam. Nag-aalok si Duncan na tulungan siyang maghanda, at pumunta silang lahat sa isang bar para talakayin ang mga hamon ng pagsusulit. Pagkatapos ay inanyayahan ni Emma si Duncan na maglaro ng billiard at nagpatuloy silang magbonding. Habang naglalaro sina Duncan at Emma, biglang sumulpot si Todd at nainggit sa pagiging malapit ni Duncan kay Emma. Sinubukan niyang atakihin si Duncan, ngunit bihasa si Duncan sa fencing at gumamit ng billiard stick bilang substitute sword para talunin si Todd sa laban. Matapos ang laban ay nag-usap si Duncan at Emma. Hinimok ng prinsipe ang dalaga na panatilihin ang kanyang negosyo sa eatery na isang pamana mula sa kanyang mga magulang. Nakita niya ang potensyal sa lugar at iminungkahi na magtulungan sila para maging matagumpay ito. Kinumbinsi rin niya si Emma na muling ipagdiwang ang Pasko dahil hindi niya ipinagdiriwang mula nang mawala ang kanyang mga magulang. Ang mapanghikayat na mga salita ni Duncan ang tanging nakakumbinsi kay Emma. Bumili siya ng Christmas tree upang palamutihan ang kanilang tahanan. Dumating si Alice at ang magkapatid ay masayang nagpatuloy sa pagpapalamuti ng Christmas tree habang inaalala ang kanilang paboritong mga alaala sa bakasyon. Pagkatapos nila ay ipinaalam ni Max kay Duncan na nakapasa siya sa kanyang entrance exam sa kolehiyo. Salamat sa tulong ni Duncan. Tuwang-tuwa si Duncan nang marinig ang balita at binati si Max sa kanyang tagumpay. Kinabukasan, sinurpresa ni Duncan si Emma ng isang romantic date sa isang karwahe na hinihila ng kabayo. Nasiyahan sila sa isang magandang hapunan kasama si Max bilang kanilang waiter at si Alice ay nagpapatugtog ng magandang musika. Si Emma ay nalulula sa mga romantikong galaw ni Duncan at pakiramdam niya ay nasa isang fairy tale siya. Samantala, natuklasan ni Todd ang isang artikulo sa pahayagan tungkol sa maharlikang katayuan ni Duncan at ang tungkol sa kasal kay Princess Isabel. Nakikita niya ito bilang isang pagkakataon upang mapabagsak si Duncan. Ipinakita ni Todd ang artikulo kay Emma na umaasang masasaktan siya at malalantad ang mga kasinungalingan ni Duncan. Si Emma ay tila nawasak sa paghahayag, at hindi makapaniwala na sa mga sandaling ito ay nagsisinungaling si Duncan sa kanya. Labis siyang nagalit at pakiramdam niya ay hindi na niya ito mapagkakatiwalaan. Kinabukasan, nakaramdam siya ng panlilinlang at galit dahil wala itong sapat na tiwala sa kanya upang sabihin sa kanya ang totoo. Sinikap ni Duncan na ipaliwanag ang kanyang panig ngunit labis na nasaktan si Emma para siya ay pakinggan. Si Duncan na nakaramdam ng kabiguan ay nagpasya na umalis sa Aurora at umuwi sa Belmont. Biglang lumapit sa kanya si Jeffrey na kanina pa nakasubaybay sa kanya habang paalis siya at inalok ang kanyang suporta. Sa kabila ng pagkabalisa, batid ni Duncan na si Jeffrey ay sumusunod lamang sa utos ng hari.
Magkasama silang umalis sa Aurora upang bumalik sa Belmont. Sa sandaling makabalik si Duncan sa Belmont, nag-iba ang kanyang mga ikinikilos at ikinagulat ito ng kanyang mga magulang. Gumagawa siya ng mga gawain tulad ng paglilinis ng mga pinggan at inanyayahan pa ang mga katulong na sumama sa hapunan ng pamilya. Ang kanyang inang reyna ay hindi nasisiyahan sa kanyang pag-uugali at naisip na ito ay mababa sa kanyang katayuan bilang prinsipe. Sa kabutihang palad, ipinagtanggol ng hari ang pag-uugali ni Duncan sa reyna. Sinabi niya sa reyna ang tungkol sa kung ano ang pinagdaanan ni Duncan noong siya ay nasa malayo, at ipinaalala sa kanya na si Duncan ay isa ng may sapat na gulang na binata at natagpuan ang kanyang tunay na pag-ibig. Nilinaw din niya na hindi nila dapat pilitin si Duncan na pakasalan ang hindi niya mahal. Sa wakas ay naunawaan ng reyna ang hari at sinabi kay Duncan na bumalik sa Aurora upang ipaglaban ang kanyang pag-ibig. Tiniyak din niya kay Duncan na hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa arranged marriage nila ni Princess Isabel dahil nagpasya ang reyna na kanselahin ito. Dumating ang umaga ng araw ng Pasko at sina Emma at Alice ay nag-uusap tungkol kay Duncan. Sa kabila ng lahat ng nangyari, umaasa si Emma na babalikan siya ni Duncan dahil nahulog na ang loob nito sa kanya. Sa paglipas ng araw, ang magkapatid ay nagtungo sa istasyon ng tren upang kunin ang isang flower delivery. Hindi nila alam na isang engrandeng sorpresa ang naghihintay sa kanila. Habang sila ay naghihintay, isang tren ang tumigil sa istasyon at nagulat si Emma nang lumabas si Duncan na nakasuot ng maharlikang kasuotan. Ipinagtapat ng prinsipe ang kanyang tunay na nararamdaman para sa kanya, at tinatanggap ni Emma ang kanyang pagmamahal na may ningning sa kanyang mukha. Natapos ang pelikulang ito na iniiwan ang mga manonood na nasisiyahan sa isang masayang pagtatapos. Ang moral na matututuhan mula sa pelikulang ito ay tungkol sa katapatan sa mga relasyon at komunikasyon sa pagitan ng magkapareha. Gayun din ang kahalagahan ng paghahangad ng tunay na pag-ibig sa kabila ng mga hamon at balakid na maaaring dumating. Ang pag-ibig ay maaaring lumampas sa katayuan ng isang individual sa lipunan, at ang mga tao ay hindi dapat hatulan batay lamang sa kanilang pinagmulan. Kung nagustuhan nyo ang kwento ay mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!